Nandito na talaga siya sa bintana ng bahay namin guys. Oh, oh. Oh, paano yan? Ayaw na umuwi sa kanila. Ang laki-laki pa naman yan. Anong klaseng hayop ba ito? Oh, laki. Parang ano siya. Meron siyang korona sa ulo. Oh. Ayaw na umuwi sa kanila. Pati pagkain ng pusa namin, eh, kinakain niya. Ano to? Yun, oh. Ang haba ng ulo. Ang tangkad. Isabong ko kaya to sa ano, tupada. Tupada to. Kuruk, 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 kuruk. Kuruk, kuruk, kuruk. Ayaw na umalis. Bumaba na doon sa ano, doon sa may ibabaw ng ano, tangke. Ngayon nandito na siya sa baba, oh, ang laki. Barako siguro to, barako. <laughs> Oh, laki oh. Grabe. Anong hayop ba ito?